Narito na ang maiinit na balita mula sa PNA Headlines. Ikinatuwa ng mga senador ang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na i-audit ang lahat ng flood control projects simula nang siya ay nagsilbi noong 2022. Sa kanyang State of the Nation Address o SONA noong Lunes, sinabi ng Pangulo na lumitaw sa inspeksyon na ilan sa mga proyekto ay marupok at ang iba naman ay pawang di natupad. Pinuri ito ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na sinabing ang utos na ito ay para sa mga kasabwat at umaabuso sa kaban ng bayan. Umaasa si Senator Bam Aquino na sa pamamagitan ng auditing matutukoy kung saan napunta ang perang para sana sa flood control projects. Binigyang diin naman ni Senador JV. Ejercito na bukod sa auditing, pangmatagalang solusyon ang kailangan sa problema ng pagbaha. Sa kabilang banda, ipinahayag ni Senator Alan Peter Cayetano ang importansya ng political will upang maisakatuparan ang mga proyekto. Dagdag pa niya, madaling matutupad kung may political will ang mga tao na nagsasagawa ng programa o proyekto ng gobyerno dahil may nakalaan naman budget para dito. Nanawagan ng Department of Budget and Management or DBM sa taong bayan na mag-uusisa at makilahok sa deliberasyon para sa 6.793 trillion peso budget para sa taong 2026. Sa isang post-State of the Nation Address Conference na ginanap sa San Juan City ngayong Martes, nagpahayag si Budget Secretary Amenah Pangandaman ng pagsuporta sa panawagang buksan sa publiko ang bicameral budget deliberations. Ayon kay Pangandaman, makakabuting maintindihan ng mga tao lalo na ng kabataan kung paano binubuo ang taunang budget ng gobyerno. Bukod dito, bukas ang executive branch sa planong gawing transparent ang proseso ng pagbuo sa 2026 budget hanggang sa maipasa ito bilang General Appropriations Act. Nakatakdang mailagay ang 2026 National Expenditure Program sa website ng DBM matapos itong isumite sa Kongreso. Tiniyak ni Pangandaman na matutugunan ng 2026 budget ang mga kailangan ng mga Pilipino alinsunod sa direksyong itinuro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At sa kaugnay na balita, planong doblehin ng Department of Budget and Management ang bubuksan nitong posisyon para sa mga guro sa 2026. Sa ginanap na post-State of the Nation Address briefing kanina, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na bumuo ang gobyerno ng 60,000 Teaching positions. Ito ay batay sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na punan ang kakulangan sa mga guro at non-teaching staff sa mga public school. Nagbukas din ng 5,000 non-teaching positions para pasanin ang administrative duties ng mga guro. Plano rin ng DBM na kumuha ng dagdag na guidance counselors na aalalay sa mga estudyante na unang ipinangako ni Pangulong Marcos sa kanyang ikaapat na SONA noong Lunes ang dagdag na sahod at pinagaan na trabaho para sa mga guro ngayong school year. Gagawin digital na rin anya ang mga papeles na isusumite ng mga guro ng online. Samantala, magtatayo ng 76 na Child Development Center sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARMM. Ayon kay Pangandaman na co-chair ng Intergovernmental Relations Body ng BARMM, pumirma na ang Department of Education at Early Childhood Care and Development Council ng Joint Memorandum para sa mga itatayong center. Sunod na pipirma ang mga lokal na pamahalaan na siyang makikinabang sa mga ito. Inaprubahan ni Pangulong Marcos Jr. ang pagtatayo ng 300 Child Development Center sa buong bansa. Nangako rin ang Pangulo ng dagdag na 44,000 na classrooms bago matapos ang kanyang termino sa taong 2028. Sa nakaraang kalahati ng termino ni Marcos, nakapagtayo na ang administrasyon ng halos 22,000 bagong classroom. At sa balitang pangkalakalan, maaari nang bumalik sa dati ang galaw ng presyo ng gulay sa susunod na 2 linggo ayon sa Department of Agriculture or DA. Kasunod nito ng report ng Disaster Risk Reduction and Management Operations Center kung saan umabot sa 2.34 billion pesos ang naging pinsala sa agrikultura ng habagat at mga bagyo. Kasama dito ang kabuuang 421.95 million na lugi sa high-value crops tulad ng lowland at upland vegetables, pampalasa, legumes, watermelon, saging, pinya, papaya at root crops. Sa isang phone interview, sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na mabilis gumalaw ang presyo ng gulay dulot ng gumagandang lagay ng panahon. Sa kabilang banda, ipapatupad ng Iloilo Provincial Government ang implementasyon ng System Enhancement for Rice to Booster, Increase and Sustain Gains Onwards or SERBISYO simula sa ikalawang pagtatanim ngayong taon. Bahagi ang serbisyo ng Sipag at Tiyaga for More Progress sa Bagong Pilipinas program ng gobyerno na layuning palakasin ang sektor ng agrikultura.
Sa isang interview, sinabi ni Crops Division Chief Provincial Agriculture Office Jeron Magbanua na sa ilalim ng serbisyo, magbibigay sila ng input subsidy sa mga magsasaka na babayaran naman nito ng kanilang ani. Direktang mapupunta ang mga palay sa Iloilo Rice Processing Center sa bayan ng Pototan. Magsisimula ang ikalawang pagtatanim sa huling bahagi ng taon at inaasahang aanihin ito sa Enero hanggang Pebrero sa susunod na taon. Gagawin ang pilot testing ng serbisyo sa mga munisipalidad ng Pototan, Zarraga, Dingle, Mina at Cabatuan. Sakop nito ang nasa 3,000 hanggang 4,000 ektarya na may target production na 6 tons per hectare. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.